Yes. Yes, good morning and uh, good afternoon. Nandito po ngayon tayo sa ating laging nagaganap na ano dito sa Pampanga. Ito ang yung vlogger si Tong Kamote. Ongoing sa ating nangyayaring uh, okasyon lagi dito sa lungsod ng Angeles. Ayan po mga kaibigan. Yan po ang ating uh, kaugalian ng mga Pilipino, ng mga nagtitinda sa tabi, mga mga nasa, nasa sidewalk. Shout out po, hello po, hello, yan. Uh, yan po ang laging uh, lag, lag, laging uh, yeah, yo, laging nagaganap dito sa Pampanga, yeah. Saan po, taga saan po kayo? Bamban, Tarlac. Okay, shout out po, Bamban, Tarlac, ne? Ayan po, ayan po. Hello. Yes, ayan po, ayan, laging, ayan po ang ating mga kasama sa ano, yeah. Hello. Hello. Yes. Taga saan kayo? Yeah, ayan po ang ating mga mga isa sa mga ano natin dito, mga bata, mga pogi, no? So malimit dito sa Pampanga, yan ang laging ginaganap na okasyon na ng ating Semana Santa, no? So shout out dyan sa ating mga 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 kasama, mga vlogger dyan o mga, yes, actually papadami na ang ating mga tao ngayon, no? So hindi mo hindi mo hindi mo na mapigilan ng pan, pananampalataya ng bawat isa, no? May kanya-kanya tayong paniniwala sa ating mga ginagawa, no? So sa ngayon medyo uh, padami na padami ang mga tao, no? So nandito tayo ngayon sa itong lungsod ng Angeles City, kung saan laging ginaganap ang ang kung saan pinapako si Jesus Christ, no? Pampang. No, shout out diyan, no, sa mga ating mga mga poging ano diyan, no? Uh, tong tong uh, ano lang, uh, Tong Vlog. Yeah, yeah, yeah. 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 Tong Kamote. Yeah, Tong Kamote. No?
Tong Kamote.
Yeah, shout out lang tsaka ano na, subscribe, no? Okay, say hello. Hi. Yes. Ayan mga, mga, mga kaibigan. So lalakad pa rin po tayo ngayon, no? Masamantalang nangyayari dito sa uh, uh, lungsod ng Angeles City. Yan ang pamamanata ng ating mga mananampalataya, no? So may kanya-kanyang ginagawa, may kanya-kanyang designation na na pananampalataya, no? So, so ayan, malimit makikita mo yung mga nagtitinda ng buko, no? Mostly yan ang yan ang yan ang mga nasa paligid ng ng kung saan ginaganap ang ating ating event na ginagawa ng tradisyonal ng mga Pilipino, no? Kay Jesus Christ, no? Yeah, uh, maraming tao pa rin, no? So, say hello, sir. Yeah. Hello, hello, sir. Yes, hello. Tong Kamote Vlog lang tayo, sir, no? Subscribe and like, yeah. Yeah. Nandito po tayo. Ay, si ate, oh. Mainit ang panahon, ano, ate? Magkakano po ba ang palamig natin?
Sampo. So, kahit nagtanong ako, hindi naman masama siguro kung pagbalik ko, saka na lang po ako bibili, no? Napakagandang ale, no? Sa nagtitinda ng palamig. Kapampangan ko po. Ay, wa talagang din Kapampangan, mga Laguna talaga pamaganakan eh. Wow. Wow, wow, wow. Okay na. Pabalik ko ka rin ako mo po sali ne. Okay po. Yeah. Ay, so, pasamantalang tuloy pa rin tayo sa ating pagpunta sa ating mga nagaganap na okasyon ng ating ng ng tradisyonal ng mga ginagawa ng mga Pilipino. No? Mostly, teka lang po, no? Taayusin ko lang itong aking
Wait lang guys ha.
camera, no? Okay. Yeah. So dito, ito ang Pampang Market, no? Mostly, mostly ang Pampang Market, marami silang tinda kung ano-ano, no? Uh, si Sir, anong anong tinda ni Sir? Oh, mga laruan, ano? Oo, mga laruan. Saka ano. Hey, hello sir, sa ating sa ating vlog dito sa Pampang, ano sir? Okay. So, maraming prutas, yan. Yan ang yan ang, yan ang malimit na na tinitinda ng ating mga kababayan.